Ah, ganyan po ang gawain niya rito sa may ampalayahan.
Pagkayari kumain, ayan o. Ganyan lang gagawin nyo pagkayari kumain. Magduduyan. Di ba tamad, di naman pagod. Yun ang motto ko.
Yun ang kasasabihan ng matatanda, pampabuenas.
Oo. <laughs>
Sa bukid, mararanasan mo ang kapayapaan. Sa bukid, kay sarap pakinggan ang katahimikan. Sa bukid,
Yeah, kuya Ian, tumesting ka nga ulit.
ang kapaligiran.
Dito sa Cabiao, Sanggawi.
Sa bagong palengke lang po.
May bagong palengke, so ganyan po ang magtatastas. Ah.
Hindi ko lang, ay katutulong ko lang.
So ganyan po pala ang gagawin namin bukas. Dito sa ampalayahan ni Kuya Ambet. Bilis niyan boy, ano? <laughs> Bukas yan boy, bukas. <laughs> Bukas yan, yari sa atin yan bukas.
Sino tayo pare?
Ha? Tara, dalhin natin yung pera mamaya. Yung bayad. Saan niyo po binebenta sa market dito sa Cabiao, Sanggawi?
Sa bagong palengke lang po.
May bagong palengke. So, may babatiin po ba kayo, madam?
Batiin mo ako, shoutout mo ako, Michelle.
Panalak yan.
Shoutout mo ako. Shout mo si... Si Ambet ka mo.
Nabalikan mo pa yan.
O nga pala, big shoutout nga pala sa may planters ng ampalayahan nito, si Ambet alias Katamad.
Ganda rin po ang pagtatastas ng bagay. Talaga mo si Katamad, pagkayari kumain, nakaduyan.
Ano po, si Kuya Ian. Biles. Ganyan po ang magtatastas. Ah. <laughs> Oh. Ganyan po sana kabilis ha.
Para po grass cutter.
Para pong kuwan, oh, po, daig po yung kuwan, daig po yung robot. Tama na yan Kuya Ian, tama na yan, tama na yan. Off na, off na, off na, off na. Ma, ma, ma.
Baka malobat yung remote.
<laughs> Off na yan, off na.
Kutang na laki ng kalawit na yan ah.
Dadaling ko rin pang kuwan ko, pantastas ko bukas ah.
Dalawa.
Hindi, isa lang nandun eh, isa lang. Bablog natin yan bukas.
Hindi, isachat mo na para may bawas pa. Sila pa na, ano pala yung pamutulan eh.
Hindi, kasama yan hanggang sa may dulo na yan eh.
Patakin pa, di ba?
Oh, saka itatapon pa natin yan, yung, di ba, yung pinagtastasan na yan. Kukuha pa natin yan, yung tag din eh, yung itatapon sa may gilid.
Natin.
Dahil hindi pwedeng gawin ganito yan dahil magkuhan, hahanipin yung ampalaya nila pag nagtanim sila. Gaya ng ginagawa natin sa Kibos.
Wow, talbos, pamimigay ko rin sa mga uh, traffic sponsor.
Sige, sige, kumuha ka. Bigyan natin yung mga kuha natin, yung mga kasaludo natin.
Hmm.
Para hindi tayo sinisita.
<laughs> Ganda ng talbos, ha. Quality. Makati pala, wey yan. Ano?
Oo. Hmm.
Makati lang, yung mga kalaban dyan.
Sige, sige.
Ganda ng talbos.
Manguha kami rito ng talbos. Bibigay namin sa traffic enforcer.
Mga trops.
Sa mga katrops, mga katropa, mga ka-vlogs, mga ka-brother.
Tropa, mga kabrad.
It's me again, Brad Talong. Na naniniwala sa kasabihan, di bali ng tamad, hindi naman pagod.
Hindi yung pagod.
<laughs> Kayo po ba'y naniniwala mga ka-brother sa kasabihan ng mga matatanda na di bali ng tamad, hindi naman pagod? Hmm. Okay.
Pare, may dadala ba tayong damit? Dito ba tayo matutulog?
Ikaw, hindi di ba tayo matutulog? Ano gusto mo?
Tayo, tayo.
Dito na lang para hindi tayo sunduin ni boss.
Tayo kay tita sa Pampanga.
Kasi sinusundo kami ni boss doon eh.
Para maaga kayo makayari, di ba?
Ganyan lang naman, pinakita na.
Inom na lang tayo sa gabi. Uminom ba si Ian?
Umiinom yan.
Ay, nga mo si Boss Katamad, oh.
Ay, si...
Eri po si Boss Ambet, si Idol Katamad.
Katamad.
Ah, ganyan po ang gawain niya rito sa may ampalayahan.
Pagkayari kumain, ayan, oh. Ganyan lang gagawin nyo pagkayari kumain. Magduduyan.
Magduduyan, tapos magbibilang ng magbibilang ng bunga ng saresa.
Ah, yun.
Tapos,
<laughs> Tayo pinagbilan naman pala yan.
Para sa mga manghihingi.
mm,
Ah, di baling di baling tamad, di naman pagod. Yun ang motto ko.
yun ang kasasabihan ng matatanda, pampabuenas.
Ah. <laughs>
Ganon. So, shoutout kay Kuya Ian.
Nanghihingi ng mga talbos.
And then, so ere yung binandle namin kanina, hindi ko na binidyohan dahil mabilisan. Mabilisan yung trabaho namin gagawin. So, tara na.
Let's do it!
So, it's me again, Brad Talong, na nagsasabi sa kasabihan, di bali ng tamad, hindi naman pagod. It's me again, Brad Talong, shining off.
Hello vlog, uh, welcome to my garden.